Magandang araw mga ka-hamster lover. Paki-follow lang yung video ko kung gusto nyo pang mapanood yung iba sa Facebook, sa YouTube. Please follow My Hamster World. Yung kulay brown na Syrian hamster doon makikita nyo, yun yung profile picture. Okay, kwentuhan tayo tungkol sa hamster. Kasi may nagsasabi, may nababasa ako, mahal ba ang pag-aalaga o magastos ba ang pag-aalaga ng hamster? So ito yung sasagot ko dyan. Base sa aking experience, hindi siya masyadong magastos. Talagang so napakababa lang o mura ng magagastos mo lang dito. Kasi kung sakaling mag-i-start kang mag-alaga nito, ano lang naman ba yung lagi mong bibilihin dito? Yung beddings lang naman, pati yung mga seeds niya. So halimbawa, mag-alaga ka ng isang hamster for pet. Gagawin mo siyang pet. Bibili ka lang ng beddings niya. Siguro sa online is one hundred. Mas marami. Pag mas mura, may fifty pesos. Medyo konti lang. Pero yung fifty, matagal mo nang gagamitin yun. Kasi sa akin, nung una ako mag-alaga nito, bumili talaga ako ng beddings niyan sa online. Then yung nakakita ako dito sa lugar namin na merong mga palochina. Kasi ang pinaka the best para sa akin ha, na gagawin natin bedding sa ating mga hamster ay yung palochina. Kasi malambot talaga siya guys. Kaya nung dito, siyempre nakita ko sa lugar namin merong mga palochina, mga nagtitinda, mga nagtitistis, nagkakatam. Humingi na lang ako ron. Kaya sa ngayon, hindi na ako bumibili ng beddings na nakikita nyo dyan sa video. Inihingi ko na lang sa kanila, pumupunta ako ron, tas hihingi ako naka-plastic bag, tas uwi na ako. Kaya medyo nakatipid pa ako. So ang ginagastos ko na lang dito, yung seeds halos. Dahil yung seeds, mura lang naman pag bumili ka sa pet shop niyan. Ako, ang nabibili ko, kalahating kilo lang ang binibili ko na seeds nila. Umaabot na yun ng halos one and a half months. So, di ba, ganun siya katipid.
May asukal 'to?
Imagine, isang buwan kalahati. Oh. Pero kung mamimili ka pa ng medyo mas murang seeds, mas mura pa sa twenty-five. Oh, gaano pa kung bibili ka ng isang kilo, di ilang buwan na sa akin yun pag ginapakain ako ng hamster dito. Eh, yung hamster ko rito, halos mga ano lang. Hindi naman karamihan, pero hindi rin kakonti. So, marami pa akong, may binibreed pa ako dyan. So, need pa talaga ng seeds. Kasi pag nagpapakain naman tayo ng hamster, pag naglagay tayo ng seeds dun sa mga kainan nila, hahaluan lagi natin ng konting gulay.
Itapingan mo lang ng malunggay. Eh yung malunggay, magkano lang naman yan pag binili mo isang tali, di ba? Halos ten pesos lang. Tapos pag meron ka naman sa kapitbahay, o ako katulad ko, meron kaming halaman dyan ng malunggay, kaya nakakatipid na rin ako. Pipitas na lang ako ng dahon doon, tapos hiwa-hiwain ko, gutay-gutayin ko yung dahon ni malunggay, tapos tinatoppings ko sa ibabaw ng pagkain nila. Kaya sobrang tipid, di ba? O. Pwede rin naman pechay, mura lang din naman yan. Hmm. Kaya masasabi ko, tipid lang talaga ang pag-aalaga ng hamster. Hindi, hindi ka mapapamahal or tapos hindi pa sila mahirap alagaan gawa nung maliit lang na space ang kailangan nila. O, tapos tanggal stress mo pag uuwi ka galing work.
Tsaka ito hindi nangangagat. Mabait talaga to. Walang kagat-kagat dito.
Eh ako pag pagpasok ko sa umaga, tatambakan ko na sila ng maraming pagkain, gulay. Eh. Tas ang pag-uwi ko ng six P M, doon ko na lang uli sila papakainin ng konti.
Tatalo na siya dyan. Nakita niya na yung bahay.
Tas pagdating ng umaga, dadamihan ko na naman uli. Sa umaga ako nagtatambak sa kanila ng pagkain, tas sa gabi pagdating ko konti na lang. Gawa nung kasi minsan pag uwi ko may tira-tira pa rin dyan eh. Hindi pa rin nila nauubos. Kaya guys, et, yun ang sagot ko, ang pag-aalaga ng hamster ay hindi magastos. Okay, kung natuwa kayo sa video ko, paki-follow lang, uulitin ko. My Hamster World sa YouTube and Facebook. Salamat sa inyo. Bye-bye.